So ito pala yung dahilan kung bakit ay gumana itong ating cellphone, dahil yung flex nitong ating LCD screen ay naputol. So ayan o. So kung gusto niyo po matuto kung paano po magpalit ng LCD screen ng ating cellphone, ay panoorin niyo po itong ating video. Sa mga may lumang cellphone dyan, eto baka mangyari din po sa inyo na mahulog po yung LCD ng inyong cellphone. At posible po mangyari yan dahil sa kalumaan nga po ng ating cellphone, nasa 5 taon pataas na po, is nawala na po dikit yung pandikit nitong ating LCD. At ganito na po yung mangyayari. Ang kamalasan lang po natin ay pati po yung kanyang flex sa loob ay nabirat at nadamay na masira, at posible po yung nalagot o naputol sa kanyang wire, kaya ayaw na po mag-on tong ating LCD screen. At para hindi na po sumakit yung ating damdamin masyado, dahil once na dinala po natin ito sa shop ay malinaw na malinaw na 1,000 up to 1,500 po yung ating magagastos. Kaya ang gawin po natin ay repairin lang po natin siya ng DIY. At ang una po natin gawin is mamili na po tayo sa online store ng kaparehas ng ating LCD screen. At ito na nga po, dumating na po yung sa atin. At sa halagang 387 pesos, ito na po yung ating replacement LCD sa ating cellphone. At yung cellphone nga pala po natin is Xiaomi Redmi Note 8. So ito, sa unang procedure po natin ay kailangan po natin tanggalin itong ating back cover. So pwede po tayong gumamit ng heat gun para painitin po to. Kumuha po tayo ng pansweet. Plastic po dapat, hindi po bakal. At suwitin po natin itong ating back cover. Then paikutan ho natin ganun. Then after po natin matanggal tong ating back cover is huwag niyo po siyang hugutin basta-basta dahil may nakakabit pa po ritong flex. Yun. At saka po kukuha tayo ng pangkwit. At kukuwitin po natin siya. Yun, after po natin makuwit, yun, matatanggal po natin. So itong ating adhesive sa paligid ay madikit pa po to. So pwede pa po natin siya magamit. So ito po ay ating tinanggal kanina. Oh. Then ito na. Makikita nyo, ito po yung flex ng ating LCD. Makikita nyo parehas po yan. Oh. Ayan, oh. Ito at ito ay parehas po yan. So ito po ang dapat natin matanggal. At para matanggal po natin to, ay kailangan po natin tanggalin itong sa ibabaw na cover at itong sa ilalim. So meron po yung screw. Ayan, kita nyo naman na kulay green. Tatanggalin po natin yan. At meron pa po lang siyang black. Then, ito naman po yung kulay green na screw sa ilalim.
After po natin matanggal yung mga screw, ito, pwede na po natin tanggalin itong mga cover niya. Unahin na po natin ito sa ilalim kasi mas madali pong tanggalin ito eh. Yan o, diba? Then sa ibabaw, ito, switin nyo lang po ito gamit itong plastic na panswit. So yung mga pare ko, natanggal na po natin at kusa na babagsak yan. Ayan, diba, mga pare ko. So ito yung ating pang ibabaw na cover. And then dito naman po is tatanggalin po natin itong ating flex na to. So ito po yung ating LCD screen flex. Wala pang quit, yung tanggalan natin. Then dito, since na itong sa atin ay kusa na po siya natanggal, kung sa inyo, kung hindi pa po na siya natatanggal yung mga adhesive niya, is gagamit din po kayo ng heat gun ulit. So painitin nyo at tsatsagain nyo po talaga na tanggalin siya. So kukuwitin nyo ganun hanggang sa umangat na siya at mahugot nyo po itong ating LCD screen. So mga pare kayo. At ito na po yung ating papalitan. Bago po natin ikabit itong ating bago, eh pwede po natin itong testingin. Testingin natin para makasigurado po tayo. After po natin maikabit itong flex, ayan, pwede po natin testingin ngayon. Tingnan natin kung magpa-power on na siya yung ating LCD screen. So ito, nag-power on na siya mga pare kayo. Hopefully po mag-touch siya, no? At wala pong defective itong ating nabili. So ito mga pare ko, okay po yung ating nabili at pwede na po natin ito ikabit sa ating unit. Siyempre, bago po natin ikabit itong ating LCD screen ay nilagyan po natin mabuti ng pandikit itong ating cellphone para sigurado po na hindi na po siya babagsak ulit. Then ito, pwede na po natin itong ikabit. So dito tayo magsisimula sa ilalim, palusot na ganun. Then after po natin mapit, ito, pwede po tayong gumamit ng mga ganitong pandikit muna para sigurado pong maipit yung ating LCD. Habang hinihintay po natin siya matuyo, ito, pwede po natin kabit itong kanyang flex para matesting ulit natin. I think okay na po to. At pwede na po natin tanggalin itong ating mga pang ano rito. So nga pala mga pare, ingatan po natin itong mga flex na to dahil taga-maselan po siya. Kunting kibot ay pwede po siyang malagot. Yan.
Then, pwede na po natin ikabit itong ating mga back cover na tinanggal natin kanina. After po natin maikabit yung kanyang mga back cover, ito, pwede na po natin ikabit itong kanyang mga screw. So, lahat po ito ay ibabalik natin. Then after that is pwede po natin ibalik itong ating back cover at huwag po natin kakalimutan itong kanyang yung fingerprint scanner natin ng kanyang flex. So dikit muna po natin to. So ito nga pala mga pare ko, hindi na po natin nilagyan ulit to ng pandikit. Kasi okay pa po yung dikit niya, which is original po o quality. At sigurado pong hindi matatanggal. At ang dinubli lang po natin talaga na pandikit na maganda ay ito, yung sa may LCD niya. Pasigurado po tayo na hindi po siya agad mahuhulog. So ito mga pare ko, yung ating nagawa na napalitan po natin ng LCD screen itong ating cellphone ulit. Pero hindi po tayo masyadong natutuwa, although malaki po yung ating natipid. Siyempre, mas iba pa rin po talaga itong original. At pansin na pansin ko naman dahil itong Class A or imitation o ano man pong tawag nyo rito, eh hindi po siya ganong kalinaw kukumpara po natin sa original. So ganun po talaga eh, wala po tayong magagawa dahil nahulog eh at nalagot po yung kanyang flex. So ganun talaga, pero at least ito na siya at magagamit na ulit natin itong ating cellphone. So yung mga paano ko, ganyan-ganyan lang po magpalit ng LCD screen ng ating mga nasirang cellphone at pwede na ulit natin siyang gamitin.